Mga palangga ko sa pananampalataya, pakinggan natin ang salita ng Diyos sa Marcos chapter 10. At nang malapit na sila sa Jerusalem, sa Betfage at sa Betania, sa bundok ng mga Olivo, ay sinugo niya ang dalawa sa kanyang mga alagad. At sa kanila ay sinabi, "Magsiparoon kayo sa nayong nasa tapat ninyo, at pagkapasok ninyo roon, ay masusumpungan ninyo ang isang nakataling batang asno na hindi pa nasasakyan ng sinumang tao. Inyong kalagin siya at dalhin ninyo siya rito. At kung may magsabi sa inyo, 'Bakit ninyo ginagawa ito?' Sabihin ninyo, 'Kinakailangan siya ng Panginoon, at pagdakay ipadadala niya siya rito." At siya ay nagsiayon at kanilang nasumpungan ang batang asno na nakatali sa pintuan sa labas ng lansangan, at siya ay kanilang kinalag. At ilan sa nangatayo roon ay nagsabi sa kanila, "Ano ang ginagawa ninyo na inyong kinakalag ang batang asno?" At sinabi nila sa kanila ayon sa sinabi ni Jesus, at pinabayaan nilang sila'y magsialis. At dinala nila ang batang asno kay Jesus, at inilagay nila sa ibabaw ng batang asno ang kanilang mga damit, at ito'y sinakyan ni Jesus. At marami ang nagsisipaglatag ng kanilang mga damit sa daan, at ang mga iba'y ng mga sanga na kanilang pinutol sa mga parang. At ang nangasa unahan at ang nagsisunod ay nangagsisigawan, "Hosana, mapalad ang pumarito sa pangalan ng Panginoon. Mapalad ang kahariang pumarito, ang kaharian ng ating amang si David. Hosana sa kaitaas-taasan." At pumasok siya sa Jerusalem, sa templo, at nang malingap niya sa palibot-libot ang lahat ng mga bagay, at palibhasa'y hapon na, ay pumaroon siya sa Betania na kasama ang 12. At sa kinabukasan, pagkaalis nila sa Betania, ay nagutom siya. At pagkatanaw niya sa malayo ng isang puno ng igos na may mga dahon, ay lumapit siya na baka sakaling makasumpong doon ng anuman. At nang siya malapit sa kanya, ay wala siyang nasumpungan anuman kundi mga dahon, sapagkat hindi pa panahon ng mga igos. At sumagot si Jesus at sinabi rito, "Sinumang tao ay hindi kakain ng iyong bunga mula ngayon at magpakailanman." At ito'y narinig ng kanyang mga alagad. At nagsidating sila sa Jerusalem at pumasok siya sa templo at nagpasimulang kanyang itinaboy ang nangagbibili at nagsisibili sa loob ng templo. At ginulo ang mga dulang ng nangagpapalit ng salapi at ang mga upuan ng nangagbibili ng mga kalapati.
At hindi niya ipinahintulot sa sinuman ay magdala ng anumang sisidlan sa templo. At siya'y nagturo at sinabi sa kanila, "Hindi baga nasusulat ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan ng lahat ng mga bansa, datapwat ginawa ninyong yungib ng mga tulisan." At yaoy narinig ng mga pangulong saserdote at ng mga eskriba at pinagsisikapan kung paano siya kanilang maipapapuksa, sapagkat nangatakot sila sa kanya dahil sa buong karamihan ay naggigilalas sa kanyang aral. At gabi-gabi lumalabas siya sa bayan. At sa pagdaraan nila pagkaumaga ay nakita nila ang punong igos ay tuyo na mula sa mga ugat. At sa pagkaalaala ni Pedro ay sinabi sa kanya, "Rabi, narito ang sinumpa mong puno ng igos ay natuyo." At pagsagot ni Jesus ay sinabi sa kanila, "Magkaroon kayo ng pananampalataya sa Diyos. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang sinumang magsabi sa bundok na ito, mapataas ka at mapasugba ka sa dagat, at hindi mag-alinlangan sa kanyang puso, kundi mananampalataya na mangyayari ang sinabi niya, ay kakamtin niya yaon. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. At kailanman kayo'y nangatayong nagsisipanalangin, mangagpatawad kayo kung mayroon kayong anumang laban sa kanino man, upang ang inyong Ama naman na sa langit ay patawarin kayo ng inyong mga kasalanan. Datapwat kung hindi kayo magpapatawad, hindi rin kayo patatawarin sa inyong mga kasalanan ng inyong Ama na nasa mga langit." At sila'y nagsiparoon muli sa Jerusalem, at samantalang lumalakad siya sa templo, ay nagsilapit sa kanya ang mga pangulong saserdote at ang mga eskriba at ang matatanda. At sinabi nila sa kanya, "Sa anong kapamalaan ginagawa mo ang mga bagay na ito? O sino ang sa iyo'y nagbigay ng kapamalaang ito upang gawin mo ang mga bagay na ito?" At sa kanila ay sinabi ni Jesus, "Tatanungin ko kayo ng isang tanong at sagutin ninyo ako, at aking sasabihin sa inyo kung sa anong kapamalaan ginagawa ko ang mga bagay na ito. Ang bautismo ni Juan ay mula baga sa langit o sa mga tao? Sagutin ninyo ako."
At kanilang pinagkatuwiranan sa kanilang sarili na sinasabi, "Kung sabihin natin mula sa langit, ay sasabihin niya, 'Bakit nga hindi ninyo siya pinaniniwalaan?' Datapwat kung sabihin natin mula sa mga tao, ay nangatatakot sila sa bayan, sapagkat kinikilala ng lahat na si Juan ay tunay na propeta." At sila'y nagsisagot kay Jesus at nagsipagsabi, "Hindi namin nalalaman." At sinabi ni Jesus sa kanila, "Hindi ko rin sasabihin sa inyo kung sa anong pamamaraan ginagawa ko ang mga bagay na ito." Mga palangga ko sa pananampalataya, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon Hesukristo, Diyos na buhay. Amen.